Ay, salamat. Kaya kami nakalusot. Kasi dito pala ang usapin, kailangan pila-pila, hindi pwede mag-overtakean. Kasi nga, first come first serve pala rito. Ngayon, ang ginawa namin, kahit na napakahaba ang pila, ang ginawa po namin ay nag-usap kami doon sa pinagbila namin ng ano, ng O B. Tapos nakipagparada kami doon ng mga motor. Kasi kung hintayin mo yung pila, ay napakahaba po talaga. Halos hindi kayo makapasok. Baka abutin kayo ng tanghali dito bago makapasok. Ngayon, kinausap namin yung bantay dito. Nasabi namin, iniwan namin yung motor para makalakad lang kami papunta rin. Kasi bawal daw kasi daw maglakad. Lalo na uh, pag may sasakyan kayo. Pero kung may pag-iwanan kayo sa sasakyan tapos kausapin nyo lang yung bantay, pwede naman po. Yan ang po gagawin nyo pag kayo ay ano, napunta rito
Sampalok.
Sabagay nga naman, oh.
sa Bato Spring Falls sa Dolores, Quezon, Laguna. Mahaba talaga. Grabe pila dito. Oh, tingnan mo yung mga sasakyan po. Haba ng pila. Yun oh.
Maraming salamat.
Grabe.
Suman ko, suman.
Grabe talaga rito pala. Ganito pala yan dito sa ano, Bato Falls Spring.
Ako lang dyan, ha.
Yun. Eh, ganito kadaming tao. Maganda rito, maganda kasi malilim. Yan o, ating mga riders. Ito. Haba po. Ayan po. Yun. Ito po yung maluwag na lugar. Exit po ito. Bawal po yung ano dito. Yung overflow. Overflow. <laughs> Counterflow. <laughs> Ayan po. Oh.
Ah, ito yung exit na sa kabila.
Oh, tingnan nyo po yung mga sasakyan.
Yeah, yeah.
Mula doon sa labas po, one kilometer papunta ang Bato Falls.
Kabila tayo.
Makatindi po rin ang sasakyan dito. Ito po palabas na to kaya maluwag. Yung parte na po yan hanggang doon, dulo. Doon kami nang galing, doon po, malayo. Tapos dito. Yun. <laughs> Ito po, grabe.
Hindi pa rin tayo nakakarating.
Grabe pila dito. Grabe talaga. Ang haba talaga ng ano dito. Maganda kayo. Lalaki ng mga ano, no, nara, no. Yung nara.
Lara.
Bato Spring Falls. At hindi pong pila rito.
Sunod alas dos.
Gawa ng holiday ngayon, May one. Yun, oh. Kaya kayo pag pumunta rito, dapat mga alauna, andito na kayo. Para hindi gaano kahaba yung pila.
Sabi niya.
Oh.
Ayan, ayan na yata yun.
Yan, medyo malapit-lapit na kami.
Oy, Jane, baka magkamali ka ng sagot ha. Hahanapin ka na yung helmet mo eh.
Yun.
Sabi kulang kayo ng isa. Wala, nasa loob na, libre.
Haba ng pila dito. Grabe. Hmm. Dito na po, malapit na kami sa entrance. Bali, ang entrance pa pala dito ay two hundred daw po. two hundred. Yung cottage, di pa namin alam. Tatanungin namin kung magkano. Pero yung pagkakalam ko, yung malaking pinakabahay dito, nasa three five po. Ah, three five, six five po, six. Grabe. Grabe yung pila. Grabe talaga. Grabe.
Bas-bas na yung mga ano, no?
You know, dito. Hanggang doon pa ho, sa dulo. Tapos hanggang doon pa sa kabila. Ang dami paninda po rito, mga souvenir, oh. Yun, oh. Napaswerte po kami kasi iniwan po namin ang motor namin doon sa pinagbilan namin ng ano, ng O B. Kaya pumayag naman na doon namin iniwanan, tapos maglakad na lang daw kasi nga napakahaba talaga ng pila. Ayan po.
Yeah, bas-bas mo yan pare, oh.
Oh. Ayan, mga bus po, daming bus po rito. Pero dalawa pala nakita ko, pero doon sa loob, dami po. Maluwag naman po yung parking dito. Talagang maluwag na maluwag. Tsaka malamig po.
Dito pwede na dito.
Ano, kaya pa?
Dala ka ng puno.
Oh, grabe oh.
Sabi niya, bro, naihi daw lang, kaya pa.
Aba. Ha? <laughs> Okay.
Hindi ako nakaturbo na.
Dami talagang ano dito pala.
Papa, nakabili ako.
Ayan.
Bro, doon yata yung entrance, bro. Doon ang entrance, oh. Nililista. Di nililista eh. Ah, parking, yung parking, yung plate number ng ano. May meron po pang parking fee yata rito. Ito mga, ayun, oh. Yung mga inaharang yung mga sasakyan. Tapos, kinukuha yung mga plaka. May parking po pala talaga dito. Pero mababa naman siguro mga ito mga twenty, ganun.
Tara mga tol.
Hindi, doon pa yung entrance. Sa mga sasakyan yon. Parking fee yun sa mga sasakyan.
Sir, may ano ba tayo? Entrance po, entrance. Saan pa ba, sir, ang entrance? Yun po, yun po, yun po. Entrance muna tayo.
Ay, ito magbabayad po.
Po, sir, yun po.
Ay, ay sorry, sorry. Oo.
Ay, isa na lang punta doon.
Tara, hindi, sabay na tayo para isa na lang. Tara na. Tara na, tara, tara, sabay na tayo. Sabay-sabay tayo kasi ano, maayos, mabilis. Hmm. Dito. Ano na kayo, para sama-sama tayo. Ay, good morning. Ba, dito yung entrance?
Mga po, ilan po kayo?
Bali, ano kami? One, anim po, anim kami.
Anim.
Anim.
Oo.
Sir, wala tayong bakanting table mga cottage.
Okay lang, wala problema kasi ano naman kami, kahit bahala na kung saan makaka, ano.
One, two, sir.
Magkano po yung ano, per head po?
two hundred ang isa.
Ah, two hundred. Bali, one two po lahat. Anim tayo, one two. Okay.